Alam nyo guys, madalas ito dumadaan sa wall ko eh. Itong sikat na vloggers, na mukbangers. Nakakalungkot lang kasi lagi siya dumadaan sa wall mo eh. So, siyempre sikat na siya ng vloggers. So, ang nakakalungkot nun guys, dahil yung ikinamatay niya is yung isang hamon ng kanyang followers ay kinasa niya, pinagbigyan niya. So, inaccept niya yung challenge ng kanyang followers. So, bago pa natin umpisahan, paalala lang po sa mga baguhan like katulad ko or sa mga sikat na content creator na marami na kayong followers, mataas ang mga views nyo. Dito sa mundo as content creator, maraming basher dito. Number one talaga yan. Walang content creator na walang basher. Mayroon talaga marami dyan. So maraming kukontra. Char. Dito kasi guys, itong isang mukbangers na vloggers, ang nakakalungkot ito dahil namatay siya ng dahil sa isang hamon ng kanyang followers. So, dahil lang babayaran siya ng 20K. So, kahit baguhan ka o sikat ka na, bago mo i-accept yung isang challenge o hamon ng iyong followers, isipin mo rin ang iyong sarili kung ito'y maganda sa iyong kalusugan o sa iyong sarili na hindi rin mapapahamak. Paalala lang kasi wala namang perpekto sa mundo. So, hindi po lahat na para lang may mai-content tayo, kahit alam natin na masama na pwede mailagay sa alanganin ng ating sarili, eh, i-accept natin yung challenge na yan. So, sana pag-isipan natin bago tayo mag-accept ng mga challenge ng ating mga followers. Walang masama mag-accept ng mga challenge. Pero tingnan natin na mabuti kung ito'y maganda sa ating sarili o kalusugan na hindi mailagay sa alanganin ng ating kalusugan. Itong isang vlogger na mukbangers guys, yung inaccept kasi niya na challenge is kainin yung buto ng manok. So, hindi talaga maganda ito guys sa kalusugan ng tao. Kasi once na kinain mo yung buto ng manok, hindi lahat yun nadudurog. So may possible na may matulis dyan. At saka, pag once na nilunok mo yan guys, may possible na sumasabit sa bituka natin yan. Kaya, bago tayo mag-accept ng mga challenge sa ating mga followers or non-followers, pag-isipan natin ito. Maganda ba ito? Hindi ba nakakasama ito? Kailangan hindi din mailagay yung buhay natin sa alanganin. Ganun yun guys. Hindi kasi pwede na may content ka lang, kakasa ka agad sa challenge, i-accept mo agad yun na kahit alam mo na nakakasama ito. So, Itong nangyari sa isang vlogger na mukbangers ay isa itong paalala sa mga content creator na nag-a-accept sa mga hamon ng mga followers na ina-accept nila yung challenge na yan. Paalala lang po yan na sana may matutunan tayo sa nangyari nitong isang content creator na bago natin i-accept ang mga challenge na yan ay pag-iisipan natin ng mabuti ay ito'y sang-ayon at hindi mailagay sa peligro naman yung buhay natin. So, ganun na yun, guys. At sana maging lesson ito sa lahat ng content creator sa nangyari nitong vlogger na to. So, aral to, guys. Isa tong aral sa mga content creator na hindi basta-basta ka mag-accept ng mga challenge. Pag-isipan mo, tingnan mo kung ito'y nakakabuti o hindi. So, that's all our video for today. Sana may matutunan kayo. Paki-follow, like, and share. Updated kayo. Thank you.